Shoutout to guys, three pings mag-shoutout si Boy Dila. Ang magawa eh. <laughs> Ang magawa eh. Ohito. Or... And a bityan. Laban po. Three pins mag -shoutout. Lang magawa eh. Kaya yo, pa-share ako ng live. Paolo nanonood ah. Shout na. I love it. Ayun Shout out sa'yo, Justin Manzalapus. I love it sa'yo, gangster. J.W. rigis shout out sa'yo. Shout out kay J.W. Riggis. Mag-iingat ka palagi God bless. Hindi totoo yung 250. Shoutout pala kay Kalmado lang. Tayo ay Kalmado lang. Kalmado lang. Wasut Mamaya na hindi hila mo. Kabang kabang yun. Mm. No. <laughs> Shoutout sa from Mindanao, Mauti Family. Shoutout sa'yo, Ron Paldas. Ingat kayo palagi. God bless. Pwedeng pwede, Eric Maui. Pwedeng pwede po. Dila, dila. Huwag muna. Kaabang-abang yan eh. Apo naman ang baby ko. Shout out sa'yo. Jang Istana. Mag-iingat ka palagi. God bless. Shoutout sa'yo, pay ganapin. I love it. Shoutout pala kay Jiro Baloso. Mag-iingat ka palagi, kalugar. Shoutout kay Bon. Taga salapan Madam ng Morales, I love it, I love it, Shout out kay BJ Giroy, sa sa mga Tyson, ingat kayo palagi, ride safe. Kailangan ako pumunta sa Holy ko. Ha? Kailangan daw pumunta sa Holy. Ate na ate. Kailan ako punta Holy? Baka mamaya. <laughs> I love it. Shoutout sa tito ko. Shinji Salonga. Mag-iingat ka palagi. I love it. Pati kila Lola Tetet. Mag-iingat sila. Kaila Tito Kim. Ingat sila dyan. Kaila Boss Janray. Lalo-lalo sa mga tropa natin dyan. Ingat sila palagi. God bless. Shoutout kay Anaisel from Tundo. Pare, shoutout sa'yo. Belated happy birthday. Josh, ingat ka palagi. I love it. Josh, on Friday. <laughs> Shoutout kay Park, ano? Park Sweetie Car, Klar. Ingat kayo palagi. Shoutout kay JB Navares ng Rivera. Elabe sa robo. Shoutout kay Mark Lumanog. ano? Ano lumubog, ano? Lumugdang. <laughs> Mark Lumugdang. Jerome, mag-ingat ka palagi. I love it. Shoutout sa'yo, Russell. Mag-ingat ka palagi, lalo-lalo na sa mga pag-responde mo. I love it. Saludo kami sa Saludo inyo. Saludo sa'yo, Russell. Sabili. Shoutout kay Bosram. Bosram, mag-ingat ka palagi dyan sa Alabang. Ingat sa inyo. God bless. Gusting Shoutout kay Christine Pancho ng TCL. Sa home along Muntin Lupa. Ingat po kayo palagi. God bless. Shoutout sa Corazon de Jesus. Ano siya na ito? George, malangit Doktora Ingat po kayo palagi. ang patuan. Ronay, na kera, ang patuan. Nag-ingat ka palagi. <laughs> Dilaan mo naman ng ano. Dilaan mo ako, paligo. Huwag <laughs> muna, pare. Kabang abang eh. Happy birthday niya, no? No, man -man. I love it. Shoutout sa yo Andrea Ramos. I love it. I love you. <laughs> charot lang na, charot. Peace. Ano <laughs> ba? Binasa mo talaga. Siyempre. <laughs> Tumuna. Happy birthday, happy birthday, JB Sanong Pama. Mag-iingat ka palagi. God bless. I love it. Shout out to pala sa mga tropa ko. Lalo-lalo kay Aaron Magbitang. I love it. Ang hmm, dami niyo. <laughs> shoutout sa'yo boss bayetik ingat ka palagi donya emelda galas pala ingat ka ingat ka tol shoutout pala kay abigail ingat ka palagi god bless Shoutout kay Hans Espina, magingat ka palagi. <laughs> Shoutout kay Michaela Malo. Lalo, sa tropa ko, shout out sa iyo. Yan ang Ang Senta ba 'yan? Yan ang Senta ni Daniel no. Omri. To Siya na tol. Yan mm, ang Shoutout Mm, shout out sa sabi ni Boss Justin ko. Shout out kay Yana ang Ingat ka palagi. Yan ang Senta. I love it sila. Pasya rin ng live. I love it. <laughs> Shoutout pala kay Emerson Virador. Huwag muna yung puwet. Dila lang muna. Pwede ilabas. Bah. Shoutout sa'yo, BJ Giroy. Mag-iingat ka palagi. Salamat sa inyo. God bless. Shoutout sa'yo, Hana. May ilong kop. Ingat ka palagi. Alam mo na yon. la, Nepal, wala pa si Pepa rito. Wala it. pa si Boy Sol Sol. I love it. Wala pa Boy Sol Sol. Eh. Wala pa yung Boy Sol Sol mo dito. Up, <laughs> Shoutout kay John Ivan Soriano ng taga Bulacan. Ingat ka palagi. God bless. Shoutout din pala kay Aladin Esma. Sa tropa kang muslim dyan. Mahalin mo sila. Huwag lang nag-iisa. I love it. Shoutout sa'yo, KD. Ingat ka palagi, KD ng Rivera. Ng San Juan City. Ingat Mystery ka, ingat. Rivera, no? History ng Rivera, History Rivera. Kaibigan natin yan. Walang iba kundi si KD. I love it. <laughs> oo nga pala, itong nga pala yung pinaka ano ko shoutout nga pala sa Kapilya mahal kong mga kaibigan, lagi sila sa akin nakasuporta at alam nila yung kung background ko I love sa inyo Kapilya lagi lagi tayong mag-iingat God bless, I love it <laughs> Po mo ako sasampalin? Gladys Cruz. Shoutout nga pala kay Mike Tuason, mag ka palagi from Malaysia. I love it. Malaysia pala, Malaysia po. Sorry po. Shoutout nga pala sa kaibigan ko na si Jerol. Ingat ka palagi. I love it. Uh. <laughs> <laughs> Dilaan mo ko, Lexter Di ako nandidila eh. Justin, boss gangster. Kala mo nakakalimutan kita, hindi. Busy lang tayo. O oh na Gladys. Nababasa ko yan, Gladys Cruz. Shoutout pala kay Mawi sa asawa ng aking tropa na si Justin. Mansalapas, ingat ka palagi kayong mag-asawa. Yung mga problema na yun, huwag nyong isipin yun. May, may panahon din sa inyo. I love it. Shoutout pala kay Daniel Gal Galvez Balares. Ingat ka po palagi. God bless. Batang San Juan. Bye bye. Ayan na po, Gladys, Gladys, Gladys Cruz, mag-ingat ka po palagi. Shoutout sa'yo. God bless. Shoutout po kay Ivy Jen from Bohol. Mag-iingat po kayo dyan palagi. I love it. Gladys Cruz, ano ba yun? Shoutout sa'yo, Gladys Cruz. Mag-iingat ka palagi. Magpakabait ka. Anong love you?